Hello guys, for today's video, ayan, nagkita kami ni Ate Joy. Ayan, dito kami sa may front row. Ayan. Hmm. Ayun yung kamayan doon, oh, restaurant. And then, dito, nandito ang ayan, City Club. Ayan, nandiyan, mag, anong inasal. And then, nandito din yung Kusina Square sa dito. Ayan. Lemon Square. Ayan. Lucky Joy. Pataas. Ayan. Ayan si Ate Joy din. <laughs> Hello, nandito kami. Ah, yung unexpected na pagkikita. Nandito kami. Ayan. Punta tayo dito. Saglit lang. Diba? Ayan. Puntang taas. Oh, diba? Oh, ayan. Manila Center. And then, dito yung ating mga kababayan. Saturday ngayon pero Miyerkules pa rin. Ayan. Ayan. Ito yung sa taas, papunta sa taas. Sa, punta na Sangyup sa taas sa baba. Punta na natin si Ate Joy. Ayan. Dito kabayan, mura, mura, mura. Bili na kayo dito. Ayan, mura, mura. Dito ako bumili nitong case. Hinaka, Nastri Hinak. Ate case. Dito ako bumili. Ayan, mobile repair. Maganda yung ano, mga palights nila. Pampasko, Christmas. <laughs> Ayan, ayan. Diba? Ayan, thank you.